Magandang araw, kaibigan at kalandas. Ako si JB Salayo. Halina't samahan mo akong pagnilayan ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo, chapter 9, verses 32 to 38. Sa unang bahagi ng Ebanghelyo, pinalayas ni Jesus ang demonyong sumapi sa isang pipi at ang pipi ay nakapagsalita. Habang namangha ang mga tao kay Jesus, ito namang mga Pariseo ay hindi nabilib kay Jesus at sinabi pang mula sa prinsipe ng mga demonyo ang kanyang kapangyarihang magpalayas ng demonyo. Sa ikalawang bahagi naman, marami pang may sakit ang pinagaling ni Jesus at siya'y nahabag, naawa sa mga tao dahil sila ay litong-lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. At sa dulo ay sinabi ni Jesus, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihan na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin." Kung ikaw ay kasali sa mga tagpong ito sa Ebanghelyo, sino ka dito o saang grupo ka kabilang? Ikaw ba'y itong pipi na pinagaling o naghihintay na pagalingin din? O ikaw ba'y isa sa mga Pariseo na hindi pa lubos na naniniwala sa kapangyarihan ni Jesus? Isa ka ba sa mga taong litong-lito sa buhay at pinanghihinaan ng loob? O isa ka ba sa mga tinatawag ni Jesus na upang maging tagapag-ani at katuwang niya upang maging pastol sa mga tupang naliligaw ng landas? Kaibigan, alin ka man sa mga tauhan sa Ebanghelyo, dalangin ko para sa iyo ang kagalingan sa iyong sakit o kapansanan, paglago sa pananampalataya at pagtitiwala kay Jesus, o gabay at direksyon sa iyong mga pagpapasya. At kung ikaw naman ay isa na ring tagapag-ani para sa kaharian ng Diyos, dalangin ko para sa iyo ang tibay at lakas ng loob upang magpatuloy pa sa ating dakilang gawain. Kapistahan ngayon ni San Agustin Zhao Rong at mga kasama. Sila ay mga martir at patron saints ng China. Inusig, ikinulong at namatay o pinatay dahil sa kanilang pananampalataya. Sila ay nakanonize noong Jubilee Year taong 2000. Para sa ating mga personal petitions at para sa kapayapaan at pagbaba ng tensyon sa West Philippine Sea, hingin natin ang kanilang panalangin. San Agustin Zhao Rong at mga kasama, ipanalangin ninyo kami.
Ano man ang peg mo sa Ebanghelyo ngayon, piliin mo na ring maging tagapag-ani. Paki-like at share mo na ito sa iyong mga kaibigan at kaanak. Ayain mo na rin silang samahan tayo dito sa Landas ng Pag-asa.